Ito na. Hi, good morning guys. Project ako ngayon eh. Gagawin ko tong kotse ni Mami D. Ito. Ito, naalala yung nakaraan. Yung nilagyan ko ng sticker. Yan. Ito, nilagyan ko sticker. Tapos ito, niliha ko. Kuminis na siya. Ito yung ginawa kong sample eh. Yan o. Linis na. Ngayon, ito yung gagawin kong project. Ito. Babaklasin ko itong sticker. Kasi bakbak na eh. Ayan, nakita nyo. Kailangan siyang lihain. At lagyan ng ceramic. Oh, kita niyo yan. May bako-bako siya. Ano. Ngayon, babaklasin natin yung sticker na yan. Kagaya nito. Ayan o. Tapos lilihain natin. Ang tigas din eh. Ito yung mga gagamitin natin. Ceramic na pang headlight. Tapos ito in order ni Mama D. Liha. Ito yung ano niya. Liha. 2,000 grit. Tapos ito yung pang pinali. 3,000 grit. Ito kasi yung ginamit ko nung una. Meron dito eh. Ito yung ginamit ko nung una. Yung sample. 2,000 grit siya. Tsaka 3,000 grit. Tapos ito yung gagamitin natin. Water lang naman to. Lagyan ko ng label para hindi na malito. Tapos, after natin maliha, ito yung lalagay natin, no? Ceramic trim coat restoration kit. Ito na. Ay, itsura niya, oh. Gaspang. Gaspang siya. Tsaka ang labo. Hanggang dito yan, oh. Oh. Ito. Ito medyo makintab to eh. Dapat ganito. Pero sasama na natin to.
Lilihain natin yan. 2,000 grit. Tsaka 3,000. Ito yung mga gagawin ko. Tsaka ito, yung mga nandito. Ito, sticker din ito. Yung side. Ayan o, kita yung bakbak, bako-bako. Ito. Ito. Tsaka ito sa harap. Buo ito hanggang dito. Buo ito. Dapat pala dahan-dahan lang. Ay, napunit. Yung tsura niya, oh. Puro gasgas. Ayun, oh. Tapos ito pa sa harap. Baklasin natin to. Ayan, nilagyan ko na ng masking tape, oh. Para iwas gasgas. Kasi pag niliha natin yan, hindi maiwasan na lalagpas eh. So, maiwasan natin magasgasan to, yung part na to. Ayan, nilagyan ko na hanggang dito. Ayan. Ito yung before. Okay. Ito yung itsura. Gaspang. Gaspang niya. Ang lalim nito, ng bako. Malalim. Ito, daming gasgas, oh. Diba? Lalim din eh. Kasi nararamdaman mo yung ano eh. Yung kapit. Final sanding na. 3,000 grit na. Lapit na. Ayan na itsura niya ngayon, oh. Tapos ko na ilihain to. Ngayon tatanggalin ko na lang itong mga tape. Tapos ika-car wash ko. Next week na yung kabila. Abutan na kasi ako na mainit na araw. Ayan, oh. Iniinit, oh. So, kaka-car wash ko lang. Tapos patutuyuin ko. Ito saka ako lalagyan ng ceramic.
Medyo tuyo na. Niready ko na yung gloves ko. Tapos, apply na natin na ito. Ano, tuyo na siya. Hindi pa siya gaano makintab kasi wala pa to eh. Ano. Yan yung itsura niya habang wala pang ceramic. Oh. Ayan. Okay, apply na natin ito. Ito yung itsura niya. Para siyang tissue. Lakas ng amoy eh. Parang wet wipes. Ang tapang. Medyo hindi perfect. Pero makintab na. Ito na guys. After ko malagyan ng ceramic, ano, makintab na siya. Kaso nga lang, hindi nga lang gaano perfect. Kasi, ano, may bako-bako pa nga. Kulang pa sa liha. Ah, ano. Pero makintab na siya. Advice ko lang sa inyo kung gagawin nyo to. Gandahan nyo yung pagliliha nyo. Diinan nyo. Ayan o. Kintab na. Pero may bako konti. Ayan o. Kita nyo. Hindi siya perfect. Pero hindi ito na perfect ko eh. Kabila. Ayan o. Dito makinis eh. Ayun yung una kong gawa. Wala siyang bako. Next week, ito naman. Itong side na to. Ito. Ito. At ito. Ito kasi, tapos na to last week. Ito yung tinapos ko ngayon. Ayan o. Makintab na. Oh, kintab oh.
Hintayin ko na lang yung matuyo. Medyo basa pa ata eh. Mamaya na natin isara. Medyo basa pa. Okay na guys. Tuyo na. Ano siya? Okay. Good job. Next week man. Ay, may tanong ako guys. Baka may nakakaalam sa inyo. Kasi may mantsa na yung ano niya oh. Ito nyo. Parang stainless. Nangitim na. May remedyo pa kaya to guys? Yun o, nangingitim. Tingin nyo, may remedyo pa yan? O kailangan na palitan? Maitim na siya eh. Ayun. Salamat sa panonood. See you on the next video. Peace.